feeling ko napakaswerte ng iklog ko ngayon na sampu. Sampu ba 11? 4, 8, 10. Sampung iklog ko bibiyakin ko para sa inyo at ibibigay ko ang dragonfly na lalabas dito. Biniyak ko na kagad yung isa. Susunod-sunodin ko na para lumabas na agad yung dragonfly. Pusang gala, mo akong bigyan ng snail. Dragonfly kailangan ko. Pero yung mga caterpillar, gagawin natin butterfly yan sa evolution. Guys, ayan na. Ayan, no, dragonfly. Okay, tanyo? Kita nyo, hindi pa tapos Dragonfly ka agad guys Ganyan tayo kaswerte ngayon Biniya ko na lahat ng iklog ko Kita nyo, ano boy, may lumabas Ano boy, eh? kita nyo hawak ko Kita nyo May nakuha tayong isa Saan na yun Tabuunan tuloy Basta may nakuha kong isa, Dragonfly Ayan o, H1 Ayan o, Dragonfly Oh, Oh, Holy alam God. na. Alam na. Pusuan. Rollbox ID. Well, I-share. Alam na. na. Alam, na alam na. Ang dami kumpet pet dito. <laughs> guys, <so> easy. <laughs> pusuan. Rollbox ID. Alam oh, na. syempre, comment. Rollbox ID. Pusuan. Kanina na lang to. Pusang gala.